Planeta. Nabuhay ako rito sa planet Earth sa loob ng 400 taon pero sa ayaw at sa gusto ko, may mga bagay na nakatakdang mangyari. Ang tawag doon ng mga tao, tadhana o kapalaran.
Excuse me, na-starstruck ka? Alright. Ako si Steffi John. Kanina mo pa ako sinusundan, no? Ay, paano mo naman nalaman to? Eh, bagong Aba, bastos to ha! Hoy! Pupunta ka pa sa unit ko, ha? Hoy, saan ka pupunta, ha? May sarili ka palang unit. Did you know me?
Dapat ba kilala kita?
Bakit titig na titig ka sa mata ko?
Mag-enter ako ng passcode.
Oh, sorry. Okay, sorry.
Nung gabing yan, naisip kong pumunta ron.
Huli siyang makita kasi gusto ko sanang magpasalamat sa tulong niya. Gusto ko rin sanang itanong kung bakit niya ako niligtas.
Bago ako umalis, gusto ko sanang makita siya uli. Pero imposible. Kasing tuyo ka ng ilog nung panahon ni Byungja.
Aba, teka nga. Bastos mo magsalita. Ulitin mo nga yung sinabi mo.
Kasing tuyo ng ilog.
Parang may ibang ibig sabihin. Uy, sandali! Kinakausap na kaya kita? Ay, hoy! Kasing tuyo ng ilog! Hoy, never ako nagka-dry skin, no? Kung inaakala mo na affected ako sa isang tulad mo, sorry ka na lang!
You are my destiny. 그대 You are my
Sino ka ba? Hindi mo ba nakikita? Paano napunta sa'yo itong wallet ko?
Sino yan?
Nababaliw ka na ba? Anong ginagawa mo?
Ikaw, sino ka? Kung nakatadhana magkita kami, walang sino man makapipigil. Kung sakaling hindi kami magkatagpo, ibig sabihin hindi yun ang kapalaran.
You are my destiny. 그대 my destiny.